Ginawa ng ex-boyfriend ni Carla sa fiancé nito, viral. Ex-boyfriend ni Carla, ganito pala ang tunay na ugali. Viral ngayon sa social media ang kalunos-lunos sa sinapit ng fiancé ng dating ex-boyfriend ng TV host na si Carla Estrada na si Jam Ignacio. Hindi makapaniwala ang marami na ganito pala kasama si Jam. Kaya nagpapasalamat ngayon ang fans si Carla na hiwalay na sila ni Jam. Matatanda ang 2023 nang unang pumutok ang balitang hiwalay na sina Carla at Jam. August 2024 naman nang unang ipinakilala ni Jam ang kanyang bagong girlfriend na si Jelly Au. Hanggang noong November 11, kasabay ng birthday ni Jelly, inanunsyo nila ang kanilang engagement. Marami nga ang nag-aakala na masaya at maganda ang pagsasama nina Jam at Jelly. Lalo pa dahil sa mga ipinopost nilang sweet photo sa social media. Ngunit nabulabog ang mundo ng social media ngayong Miyerkules, February 12, nang mag-post ang kapatid ni Jelly na si DJ Joe Au ng mga larawan ng kanyang kapatid na duguan. Putok ang mga labi at namamaga ang mga mata. Sa caption, dito pa nga isiniwalat ni DJ Joe na bigla na lamang umanong pinagsapak at binugbog ni Jam habang papauwi sila ang kanyang kapatid. Nilock pa umano ni Jam ang sasakyan para hindi makahingi ng tulong si Jelly. Buti na lamang umano at nagkaroon ng aberya ang ID ni Jam nang dumaan sila sa toll. Kaya nakasigaw umano ng tulong si Jelly mula sa teller ng toll gate. Ani DJ Joe, bigla na lang pinagsasapak, binugbog habang pauwi ate ko. Walang kalaban-laban sa loob ng nakalock na sasakyan. Ni hindi makahingi ng tulong ate ko dahil kinuha mo yung cellphone. Buti na lang hindi nabasa yung RFID sa toll at nakasigaw yung ate ko pagbaba ng bintana. At nakahingi ng tulong sa teller sa toll gate. Iginiit naman ni DJ Joe na kahit ano pa ang nagawa ng kanyang kapatid ay wala umanong karapatan si Jam na saktan ito. Ayon naman kay DJ Joe, sumailalim na si Jelly sa medical exam habang kasalukuyan nang pinaghahanap ng mga pulis si Jam. Ani DJ Joe, ngayon tinakbuhan mo yung mga pulis. Una sa lahat, kung ano man ang ginawa ng ate ko, wala ka ni anong karapatan dampian ng kamay yung ate ko. Ang kapal naman ng mukha mo, Jam Ignacio. Wala kang awa. Demonyo, mapapatay mo na ate ko. Update po kay ate, magpapamedical na kami ngayon and magre-report na sa pulis. Matatandaan kamakailan lang ay nag-viral si Jelly matapos nang i-call out si Carla dahil may ginawa umano ito na nakaapekto sa kanyang trabaho. Sa ngayon, wala pa namang reaksyon si Carla sa sinapit ni Jelly sa kamay ng kanyang dating boyfriend.